Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. Yan guys, mayroon tayong isda, no? Yan, 1 kilong tamban. So gawa tayo ng paraan guys kung ibang luto na naman, no, para mapasarap natin ang tamban kasi ang tamban ay hindi siya masyadong kuan, hindi tulad ng ibang isda na masarap siya lutuin. Ayan. So gawa tayo ng ibang paraan guys sa pagluto. Yan, tinanggalan muna natin siya ng kuan, yung kaliskis ba ang tawag niyan sa Tagalog. Ayan. Tapos alisin natin yung buto. Ayan, itira natin yung laman, no? Yan, hiwalay natin sila. Lagay natin sa isang mangkok o panaksan sa Bisaya. Yan. So isang paraan ng pagluto ng kuan, ng tamban para ito ay sumarap. Kasi kadalasan luto ng tamban ay isang paksiw prito na kasama na lahat yung kuan, yung ulo at saka yung kanyang buto. Ayan, tapos paksiw. Kaya gawa tayo ng ibang kuan, ibang luto, no? So ayan, habang nagkuan tayo, nagtanggal tayo ng kaliskis at saka yung kuan niya, yung buto niya. Yan, hintayin natin hanggang sa kuan, matapos natin ang pagtanggal ng buto at saka kaliskis. So naisip ko ito kasi nagsawa na kami sa lutong kuan, prito na, yung piprituhin ba lahat yung kuan, isda, saka yung pagluto ng paksiw. Kaya naisip ko na baguhin naman ang ano, ang style ng pagluluto, no. Kaya guys, ang gagawin ko dito guys, kuan, ay lagyan ko siya ng itlog at saka harina, tapos konting asin, ihahalo natin, tapos ano, ilagyan natin ng crispy fry. Saka natin siya piprituhin, no? So makikita nyo yan pagka ano, pag tapusin nyo ang video, makikita nyo yan kung paano ko siya ginagawa, no? At paano. At talagang masarap to guys, para maiba naman ang lasa ng ating tamban.
Medyo mahaba ang video natin. Kaya tiyaga-tiyagaan lang guys para sa aking ano, sa aking WH, no? Para makakuha man lang tayo ng time. So, newbie pa tayo dito sa kuan, newbie pa ako dito sa larangan ng YT world. Ayan guys. Sana tapusin niyo ang video para makakuha rin kayo ng kuan, paraan ng pagluluto ng tamban na isda. So presko pa siya. At ito ay 1 kilo. So, ayan guys. Okay, habang nag-ano pa tayo, naghimay pa tayo ng isda, no? Shout out natin, shout out pala ang ating kuan, ang aking mga kaibigan dito sa YT. Yung nagpi-play na tumutulong sa aking mga video, sa aking mga playlist na nagpi-play sila para matulungan nila ako sa aking WH. So shout out pala sila kuan. It's just Idol Derla, Derla Jean, sila Ma'am PH to KL, Mami, hi Mami, shout out Mami. Si kuan, si LNPH, si kuan, shout out. Sislin Joyce Mahumot, Catigbian, Bohol, shout out ya. Sila kuan, Ma'am Jonas, Ma'am Jonas Channel. Sino pa ba yung iba? I-shout out natin yung nagpi-play sa kuan, aking mga video. Yung tumutulong sa aking video. Ate Shali, Xiao, Ate Shali, shout out. Shali Estrada, Shali Italy. So shout out si kuan, si Kylie, si Ate Norminda De Leon. Oh, Kylie, Kylie. Kylie Lim, shout out kay. Salamat kay sa mga live nako nga nagtambay ka kay, nagplay sa akong mga video kay. So guys, ayan. So yung iba, pasensya na kung hindi ko na shout out ha. Next video na lang.
Kasi malapit na ang kuha natin, malapit na matapos ang ating pag prepare na ating lulutuing tamban with matching egg, asin, at cornstarch.
Para dyan.
Ayan guys, hinahalo-halo natin ng mabuti ang ating itlog para siya ay matutunaw. Ayan, mayroon na tayong crispy fry. So, antayin nyo guys kung paano. So, alam ko na alam nyo na to kung paano yan gagawin, no? O, yan. So, ilagay natin sa isang lagayan, sa isang plato ang ating crispy fry. Lagay natin lahat. Yan. So, shout out again si Ate Kylie. Ate Kylie and Kin Mark. Shout out Ate Diesel. So, ayan, nagpaano na tayo ng mantika, no? Nagpapainit na tayo ng mantika. So, ayan. Sawsaw natin sa may itlog, tapos ikot natin sa yan ng ating crispy fries. Saka natin ilagay sa kawali na mainit yung mainit na mantika.
Uy, kaha na naman dyan.
Ayan guys.
Uwang
So, ganon ang paraan ng kuan. Mga bagong estilo, bagong style, bagong paraan ng pagluto ng tamban para sumarap siya. Kasi sawa na tayo sa mga kilaw-kilaw, no? Kilaw, tapos prito, yung piniprito lahat, tapos yung paksiw. At saka tinolang isda. Ayan. Ginawa natin ng paraan para ito'y sumarap. So, kung nagustuhan nyo ang video na to, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para sa mga next natin gagawing video para makita rin ninyo ang ating mga tutorial kung paano, no?
balik.
Yung mga paraan. So, ayan guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang. Okay, shout out na lang uli sa lahat ng aking mga friends.